Yun mga kalingap, sa inyo pong lahat, hindi ko sukat akalain na may matatagpuan na naman ako dito na naman sa, sa gitna ng kagubatan mga kababayan. Lubos po talagang nakakapanglumo ang sitwasyon ng pamilya pong ito na aking natagpuan. Inyo pong panoorin ang kabuuan.
Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, maraming po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panunood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat, sa muli po sa mapagpalang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan ng mga O F W, no? Ayan, welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, sa isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Mga kababayan, yung bago pa lamang sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? Ngayon mga kababayan, narito ngayon tayo sa kabundukan po at narito pa tayo ngayon sa Romblon, no? Sa probinsya ng Romblon. Pero habang nagpapagawa tayo ng ating pabahay, tuloy po ang ating pag-i-scout mga kababayan, no? Kaya maraming po salamat sa inyo sa ating mga minamahal na sponsors, solid viewers, supporters, sa ating mga silent viewers, shout out po sa inyo lahat. At siyempre, patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Ngayon po mga kalingap, mapapalaban ang inyong lingkod dito po sa ating pupuntahan sa bundok, no? Mahabang lakaran kasi ang aking sasakyan, ang ating service sa pagtulong ay hindi po makakaakyat doon sa bundok mga kababayan. Maglalakad po tayo. Update ko po kayo mga kalingap. So mga kalingap, no, at ito, mahaba-haba na ating nilakad, no? At ito may mga kasama tayo, no, ang ating mga kasamang mga tour guide. Siya pong nakakaalam kung ano ang ating pupuntahan dito, no, mga kababayan, mga kalingap. Samahan nyo lamang po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, at tayo po mapapadali ng lakaran dito sa kabundukan ng uh, Bunga Santa Maria Romblon, mga kababayan. Ayan. Yan po at ah, uh, inom tayo ito. May, may baon po tayong gasolina. Ah, gasolina, tubig mga kababayan. <laughs> Kasama ko po aking anak si J Mark Vlogs. Ah, kaninang umaga po mga kababayan, ngayon po tanghali na, no? Kaninang umaga doon tayo magpinuntahan tayo doon malayo. Yan. Ah, okay pa po. So yan po, no? At uh, umpisa na tayo paglalakad sa bundok. Shout out po, Nay. Magandang uh, umaga. Yan po, no? Yeah.
Diyan pa po tayo mga kababayan aahon. Sa taas pong yan, no? Matarik, no? Mga kalingap, no? At napakahaba na pong aming paglalakad. Sobrang init. Ngayon po mga kababayan, may nakita ko dito. Alam niyo po ito mga kababayan kung ano ito. Tingnan niyo po, oh. Ayan, oh. Ibang kulay na baboy. Ayan po, oh. Yan. Yan po, tingnan niyo po, nakahiga. Namamahinga po dito sa kabatuhan. Ah, may, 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 may mga ano, may mga anak. Ano ba yan, baboy damo? Ay, grabe, oh, may mga anak, puri bate, oh. Yan po ang uh, nadaanan natin dito kasi nga po yan, oh. Kagubatan po at kabundukan po ito mga kababayan. At uh, may pupuntahan nga po tayo dito, no? Lalaki ng puno ng kahoy dito. Ay, grabe. Tapos may nadaanan tayo dito, oh. Manguhuli tayo ng baboy. Baboy. Yan! Upo. Nagalit po inahin mga kababayan. Nagalit po. Nagalit ang inahin ng ang ina. Ay, nagalit, oh. <laughs> Ay, nagalit. <laughs> So mga kalingap, no, at ito na, nakarating na po tayo dito sa ating target na area. Dito nga po sa, ay kabundukan po talaga ito mga kababayan. Lagi naman po kabundukan ang pinupuntahan ng inyong lingkod na si Andy Kayakap Vlogs, no. Ayan, mga kababayan, tayo na po at medyo nakapahinga na ako. Grabe mga kababayan, nakita ko na po sitwasyon. Nakakapangilabot po, no. Ayan. Ayan po. Magandang araw po. Nan, ukod po tayo. Magandang araw po, Nay.
Opo, sir.
Ay, grabe. Kamusta po kayo?
Ah, okay lang po.
Ha?
<laughs> Okay lang po.
Bakit, Nay, na nagkaganito ganito inyong uh, titirhan, Nay, na kubo?
Oo nga, sir, eh, kasi
Yan o, Nay, uh, magandang uh, araw nga. No? Ah, Nay, matanong ko, Nay, ba't, uh, nagkaganito, ba't ganito po yung titirhan, Nay?
po. Kasi po, ah, ang kita lang kasi ng ano ko is ano lang,
Hindi so kayo, Nay. Isod kayo dito, Nay. Oo.
kaunti lang, pangkain lang po, tapos may upo.
Pagkain lang. Hindi ba kayo, Nay, natatakot, Nay? Baka bumagsak na itong inyong kubo-kubo na ito napakaliit.
Natiyagaan lang namin ito, sir, eh, kasi wala kami magawa kasi nga ito lang ang hanap buhay ng asawa ko, mamingwit lang, tapos upo.
Hmm. Mingwit-mingwit lang. Sarili ang bangka.
Hindi, naki ano lang po, upo.
Nakikihiram. Ah, matanong ko na sa inyo, Nay, bago tayo magkakwentuhan. Nay, ano po yung tunay na pangalan?
Ah, Amalia po, ah, Amalia Mortos Agascon po.
Amalia Puentes? Ah, Amal Amalia Mortos Agasco.
Opo, opo, sir.
Nakala ko Amalia Puentes. Shout out po sa lahat to. Ay, ilan taon na po kayo, Nay?
Ah, forty-nine po.
forty-nine. Ayan, ilan po yung anak?
Ah, pito.
Anta, ah, pito.
Ito yung bunso.
Pito lang. May bunso pa.
Yan po.
Ah, ganun.
<laughs>
Ilan po taon na po inyong panganay?
Ang panganay ko po ay ano na, ah, twenty-eight.
May mga trabaho na, Nay.
Wala po.
Ha?
May asawa na po yun.
Ay, may mga pamilya na.
Opo.
Ilan pa po ang uh, anak niyo na walang pamilya?
Bali, ano po, ah, dalawa.
Mm, mm, ang bunso niyo ilang taon na?
Ito po ay three years old po.
Sinong mina, mina ano sa inyo? Mina, may anak kayong nakakatulong?
Wala na po kasi may ano na sila, may pamilya na.
Ah, may mga pamilya na.
Opo, may ano na sila.
Yan po mga kalingap, no? Ang uh, Nasaan po ang inyong asawa, Nay?
Ay, tulog nga doon yun doon sa kabila kasi na ano, naminwit yun, eh, antok na antok siya po.
Hmm. Marami naman isdang nahuhuli.
Meron naman sir, ah, parang ano lang yata ngayon, tatlong kilo lang yata ang nabenta.
Ay, ganun. Araw-araw namimingwit o minsan-minsan lang?
Araw-araw po 'yan.
Araw-araw.
Opo. Ay kung minsan naman wala po.
Mm. Mm.
Pa ano-ano lang po, minsan ay marami, minsan din wala.
Minsan wala, minsan mayroon.
Opo. Opo.
Yan o, uh, pa paano na pag maalon ang dagat? Paano makapamingwit? Kasi bangka lang yun.
Ay, wala, wala po.
Ay, paano, saan, saan kayo nakuha na?
Ah, ano naman po, yung nagkuha po kami ng ano 'yan, yung walis.
Alin? Ah, walis tingting naman.
Opo, yung inaano namin, ano bang tawag dito?
Mm.
O basta po yun mga walis.
Basta ang inyong, ang inyong anak po, pito.
Pito po.
Ilan pa po idadagdag, Nay?
Wala na po.
Naman. <laughs>
<laughs> Hirap na kasi ang buhay ngayon, eh, kaya
Oh, Nay, gaano kahirap ang inyong nararanasan sa ngayon, Nay?
Sobra po, sobra.
Bakit?
Kasi hmm, ano, eh, ah, sa bigas pa lang hirap na kami.
Mm.
Sa isang araw kasi, ah, bale dalawang kilo ang saing namin, ay plus pa yung kung walang huli ang mister ko, bili pa kami ng ulam, magkaano yung ulam isang kilo, eh, one fifty, kung minsan kalahati na lang po.
Mm. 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 May napasok ba kayong anak sa school?
Meron po yung grade seven ko.
Nasaan po siya ngayon?
Ay nandoon sa ano, sa kaibigan niya kasi wala naman silang pasok ngayon.
Ah, walang pasok, babae?
Lalaki.
Ah, lalaki. Isa, nag-iisa na yung napasok.
Opo. Isa na lang po, kasi meron na yung mga kapatid niya may ano na siya.
Ay, grabe. Mm. Wala ba kayo? Ikaw, Nay, anong hanap buhay mo, Nay, sa pang-araw-araw ninyo?
Ah, iyan lang po ang walis.
Pagwalis.
Opo, walis lang talaga ang ano ko.
Paano yan, Nay, pagka hindi nakakapaghanap buhay ang iyong asawa, nakakapag-pamingwit-mingwit?
Ah, minsan
Saan kayo nakuha ng pang-araw-araw ninyo? Halimbawa, kape, asukal, ga, bigas.
Ah, sa mga ano naman kasi ang inaanuhan ko talaga itong anak ko.
Oo.
Kaya ako nag-ano ng walis, pambili lang talaga ng gatas na swak.
Ah, oo.
Sa isang araw 'yan, kung magkaano yung naano ko, binibilihan ko ng tatlong swak 'yan.
Mm.
Tapos sa pag ano naman, yung kasama ko, kung halimbawa naman ay merong nagpapaano ng mga niyog, yung kopra po, ayan nagpa-ano siya.
Mm. Bakit na hindi niyo maipaayos, Nay, itong uh, kubo niyong uh, grabe na ito, nakatagilid na ito, ah. Saka butas-butas na, oh.
'Yan nga sir, eh.
Wasak-wasak na, Nay. Hindi ba natulo dito pag naulan?
Opo. Naulan nga, nung nag-ulan po, ayan tinapalan namin ng ano, naawa opo, naawa yung ano ko, pinsan, ah, binigyan ko na binigyan ako ng pinsan ko ng ano po, trapal.
Naulan din sa loob. Grabe mga kababayan, no? Ah, ah, trapal.
Opo.
Binigyan kayo para wag lang mabasa mga bata.
Opo.
Bali lang kayo natutulog dito, Nay, sa isang napakaliit na ito, Nay.
Ah, ano po kami, ah, apat.
Apat, nagsisi. Saan pa natulog dito, Nay?
Eh, siksikan na lang po, walang magawa, eh.
Siksikan na lang.
Opo.
Grabe mga kababayan, no?
<chuckles>
Gaano kahirap na yung naranasan nyo sa ngayon, Nay?
Ay sobra talaga po sir kasi ay ganyan lang talaga kasi wala talaga kaming magagawa.
Wala ba kayong alam, Nay, na hanap buhay na iba?
Um, minsan naman sir, ah, nag-aano din ako kung may nagpapalabada.
Ah, naglalabada din kayo.
Opo.
Parang napapaiyak kayo, Nay.
Kung
Ba't para pong na, napapansin ko na, Nay, na namumula na inyong mata. Bakit, Nay?
Kasi kahirap naman talaga. Mahirap talaga sir.
Ha?
Nahihirapan din ako kaya
Sinasabi ko na nga po mga kababayan, eh, uh, basta kasi po, talaga sabi ko na po magaling po tayo, no, uh, makahalata, no. Hindi na po napigilan ni ate ang uh, pag-iyak. Kanina po si ate masaya dahil dumating tayo. Ngayon naman po ay uh, napalitan po ng uh, pagluha, pagtulo ng luha at hindi po naman talaga maiwasan, no. Bakit kayo napaiyak na sa
napapaiyak po ako kasi kung paano ko po ma maano 'tong mga anak ko, dalawa.
ma mapalaki ng maayos, mapag-aral,
Opo, kasi wala akong trabaho, tapos yung kasama ko ano lang, namimingwit lang po.
namimingwit lang.
Opo, kaya minsan iniisip ko nga, eh, ano kaya ang gagawin ko para mapaano ko 'tong mga anak ko.
Mm.
Yan nga ang bahay ko parang na opo.
Sira-sira na, Nay, no? Nakatagilid. Hindi pa kayo natatakot, Nay?
Ka natatakot nga po kaya sinasabihan nga ako ng mga pinsan ko, "Bakit yung bahay niyo hindi niyo mapagawa?"
Pa
Ay ano naman po ang ipapagawa ko, ay wala naman kaming ano, pera, eh uunahin ko muna po ang pagkain bago dito sa bahay na po.
mm. Siya, ang iba, ang uunahin ng pagkain para sa mga bata bago ibibili yung halimbawa may, may mayroon kayong kaunting kita na pira na sa pinang sa pamimingwit ng iyong asawa, uunahin mo ng bigas sa maibili ng pako, no?
Opo, oo yun sa mga bata. Opo, gano'n po yun sir.
Paano na kung sa sakaling tumagal ng tumagal at lumugso na to, delikado sa mga bata.
Ayun nga sir, ang sabi ko sa kasama ko, ma 'pag wala na 'pag halimbawa po, eh, walang hindi wala na siyang ginagawa magmingwit po, maghanap muna siya ng ano, ah opo, kahoy kasi ayusin na ito kasi 'pag magdating po ang araw o kaya may bagyo, ay isang ano na lang po ito liliparin na kami dito.
Mm. Na ibang pagkakitaan o kahoy. Mm.
Oh, ay nakakahiya naman diyan sa pinsan ko magpunta diyan sa kabila.
Ayun nga po, no? Eh, pag ang inaalala ko dito, Nay, siyempre may mga anak ka, ay uh, pag bumagyo o lumakas ang ulan, basang-basa kayo dito, Nay.
Opo. Basa nga, yung naranasan ko nung nakaraan po, malakas ang alon, malaka ay malakas po ang hangin, kaya inano 'to, oh, pinadpad yan.
Mm. Ah, nilipad.
Tak opo, takbuhan na naman kami doon sa pinsan ko, buti yung
Mm. Kanino ba lote ito, Nay, ang kinatatayuan ninyo ng munting kubo?
Ah, nakikitirikan lang po kami dito, opo.
Ah, nakikitira din lang, nakikitirikan.
Pinsan ko din ito pero sabi nila, "O dito na lang kayo habang buhay bigyan ko kayo ng anuhan."
Mm. Ah, hindi naman kayo paalisin.
Hindi naman.
Parang dito na kayo habang buhay.
Opo.
Grabe mga kababayan, no? Kasi tulad nga po na sinabi ko, no, na napakarami na nakikita na Andy Kayakap Vlogs, nasa mga liblib, nasa sulok-sulok. Tulad nga po na sinabi ko na ang, ang karapat dapat pong tulungan, wala naman po sa palengke, wala sa kabayanan, kundi narito po sa mga liblib, mga critical na area, nandito po ang mga karapat dapat tulungan. Kaya po naman natin nakikita po itong mga ganitong sitwasyon, dahil nga po sa ating, siyempre sa ating kasipagan, sa paghahanap, pag-scout, at siyempre po dahil di po ay sa mga tulong po ng mga concerned citizen na yung ganun tao, uh, bisitahin mo at karapat dapat tulungan. Masaya ka ba, Nay, nung nakilala mo si Andy Kayakap Vlogs?
Hmm, masaya ako sir, kasi kanina sabi ng anak ko, "Ma, sabi daw ni Ate Apple may pupunta daw sa iyo mag-i-interview." Sabi ko, "Ha?
Mm-mm.
Baka yun nga ang sinabi ni ate mo, nagkatotoo nga, akala ko sabi ni ate mo parang hambay ko sana nga sana nga yung pumunta yun dito sa atin matutulungan kita 'no," hambay naman ng anak ko.
Na, ano, talagang nagdasal ka? Mm-mm.
Ay iyon nga daw ang sabi ni Ate Apple, "Ma, parang tutulungan ka yata yun."
Opo, <laughs> masaya kayo, Nay, na nakarating ako dito sa inyong uh, wasak na wasak na kubo.
<chuckles> Opo, opo sir.
Grabe no, uh, marami po tayo mga kababayan na naengkwentro na nagkakaroon po ng pag-asa at marami na rin po tayong natulungan tulad nga po ng pabahay. Inuulit po natin na ang ating uh, pabahay po ay sampu na, paunsi na po ito ngayon, no, na napakarami po ang nabigyan natin ng pag-asa. Paano na po kaya mga kababayan kung walang isang uh, charity vlogger na katulad, halimbawa ako po, no, paano na po kaya kung walang isang charity vlogger na katulad ni Andy Kayakap Vlogs na ang hangad ay makatulong. Siyempre po, yan po ay sa, pamung, sa pangunguna po ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Kayo ba na nanonood ng uh, T V o YouTube?
Hindi po sir, kasi wala na wala kasi yung anak ko, eh, laging ano siya na lang gumagamit.
Wala kayong cellphone. Hmm. Bali, ilang taon ka na ngayon, Nay?
Ah, forty-eight.
Bata ka pa nag-asawa, no?
Opo.
Ayan po mga kababayan, kasi ang panganay po niya ay ano na, twenty.
Ah, twenty-eight.
Oo, nag-asawa naman.
Nag-asawa na po.
Oo, grabe no. Nay, ano yun? Nasa anong yun, oh? Ano yan?
Eh, saan po ito?
Oo, hindi yun yun, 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 nasa pahay. Ano ba yan?
Ay, <chuckles> kagagawan ito ng anak ko sir. Ito ito kamuting kahoy po, ah, kamote po.
Hindi yan. Ano to? Ay, kamo.
Kamote po, nilagay dito sa
Mga kalingap din niyo pong kamote. Kamuting baging, no? Masarap po ito.
Baging po, opo.
Oo, binibinta niyo to, Nay?
Hindi po, eh eh, kung gusto niyo po sir, sa inyo na lang sir.
Ay, hindi. Biling, biling ko na lang, no?
<laughs> Sa inyo na lang yan sir.
Masarap ito mga kababayan, ilaga, oh.
O tingnan mo sir ang ginawa ng anak ko kanina, nakakita ng yung pangbal ah, galing yan doon sa pinsan ko binigay po.
Saan galing to, Nay? Hmm? Nay, kayo ba may bigas pa dyan?
Ah, meron pa po sir.
Ba't may ilang kilo pa, Nay? Ay, grabe.
Na <chuckles>
Pinakita po ni Nanay ang bigas nila, oh. Ay, sus ko. Wala na ito, Nay. Pasaing na lang ito ngayon.
Opo. <chuckles>
Kasi, Nay, kaya ako nagpunta rito, ah, manghihiram sana ako ng pansaing.
<laughs> Ay sige po eh, pwede naman po.
Tinawanan po ako ni Nanay. Ay, ay wala na kayong pansaing nito pag humiram ako.
Ay di maghanap naman.
Wala na po kalaman-laman mga kalingap po.
<chuckles>
Isang gatang na po laman, oh. Oh, ang bigas ni Nanay. Pansaing na lang mamaya. Grabe. Paano yan eh pag wala kayong bigas? Ay, paano mga bata?
Ay, may ano naman po, minsan ay pumupunta ako sa mga pinsan ko, may hiram po ako.
Nangihiram.
Opo.
Yan po mga kalingap, mga kababayan. At ito po, may isa na naman tayo natagpuan, no? Ayan, ah, Nay, ako'y nagpunta rito sa inyo para magpaabot ng aking munting nakayanan na tulong, ha?
Po. Opo. Opo, sir.
Ayan, at uh, may bigas ako, ipakukuha ko lamang, no? Ayan po mga kababayan, may dala tayong bigas kay Nanay.
Opo, sir. Ay salamat. Maraming salamat po, sir. <chuckles>
Update ko pa kayo, ha? So mga kalingap, mga kababayan, ito po ang uh, munting uh, kubo na napakaliit po ni Nanay dito, no? Uh, lubos po talaga na nakakarimarim. At ito nga po ay nasa tabi ng uh, balispisan o kabundukan mga kababayan. Tingnan niyo po ito, oh. Yan, kabundukan po yan. Pero ang dami po ditong manok, no? Ayan, mamaya mag-uusap kami at tayo bibili ng manok, no? Ayan, kita niyo po, tulda na. Na, Nay, saan galing itong uh, tulda niyong ito, Nay?
Ah, bigay po yan ng pinsan ko.
Ah, binigyan ka.
Yung nagsalita dyan, oh.
Ay, grabe, no?
<laughs> Opo, binigay lang yan. Binigyan ako ng pinsan ko. Yan ang pinsan ko.
Oo, binigyan.
Binigyan ako niya.
Ay, salamat sa nagbigay, no? Saan kayo nagluluto dito, Nay?
Ayun po. Do, ayun, oh.
Ay, ang layo! Mga kalingap, doon pa po nagluluto o sa tabi ng sapa o ilog, mga kababayan. Paano pag naulan, Nay? Saan kayo magluluto dyan pag may lulutuin?
Ay, pumunta naman ako, pupunta naman ako doon sa pinsan ko.
Ah, pupunta rin dyan. Ay, grabe mga kababayan, no?
Opo.
Tapos parang napansin ko na, parang wala kayong kagamit-gamit, no?
Wala nga, sir.
Parang walang, parang wala kayong pinggan.
Ayan ang sir aming ano. Opo.
Ilang piraso yan, ay?
Ah, tatlo.
Tatlong pinggan.
Ah, lima yan nandun. <laughs>
Ay, lima ang pinggan ninyo. Tasa.
Ayan lang po, um, lima po.
Ilang may baso naman. May ilang pirasong tasa yan?
Opo, isang hambawan, bowl po.
Isang hambawan o ba, ano, malukong. Tingnan niyo pong hinihigan nanay dito. Tulog na ako. Grabe. Wasak-wasak po, mga kababayan. Tapos uh, may anak si nanay dito. Dito nakahiga, oh. Tulog na tulog, oh.
Opo.
Yan po. Ay, Diyos ko po, Rudy. Paano na tayo nito? Paano na ipag naulan na dito na punta ng tubig? Baha.
Opo, nandiyan, diyan lang po sa tabi-tabi. Inaano ko lang para doon na umikot doon, papunta doon sa ano.
Oo. Yan, mga kalingap. At uh, yun nga po.
Ay, wala akong magagawa eh. Ganyan talaga ang buhay <laughs> namin.
Opo nga, Nay. Talagang uh, buhay po ng sobrang uh, nangangailangan.
Opo.
Dati ako, Nay, kasi mahirap din po ako, Nay.
Opo.
Pero mas pinili ko po na makatulong sa kapwa at mahanap ang mga karapat dapat tulungan kahit mahirap din lamang ako, no?
Opo.
At yan nga po, at lubos ako nagpapasalamat, Nay. Kaya Kuya ValSantos Matubang at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Siyempre sa ating mahal na Panginoon Diyos, no? Na, na napasama ako sa Team Kalingap na para po ay uh, uh, lalong makakatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangailangan. Shout out po sa ating mga minamahal na sponsor, no? Tagilid pa po to, ano nga lupa ni nanay. Nakatungtong po ito sa mga bato ang kanilang uh, haligi, no? Ayan, oh.
Opo.
Grabe. Wasak-wasak na po ang uh, munting kubo na ito ni nanay dito po sa kabundukan. Uh, ito po isa ko po, no, ng Bunga Santa Maria Romblon, Barangay Bunga Santa Maria Romblon, no? Ayan. So mga kalingap, no, ayan, shout out po sa ating uh, kasama, no, na ating uh, nag-volunteer, no, dito na taga buhat ng bigas. <laughs> Ayan, salamat sa taga-buhat ng bigas, mga kababayan, no? Yan ang ating taga-buhat ng bigas. Grabe, sipag po niyan. Yan po si uh, kapatid o pinsan Renante, no? Ang sipag po niyan mga kababayan, taga ano po yan, isang volunteer po na uh, taga-buhat natin ng bigas. Grabe. So ito nga mga kababayan at uh, nakuha na po natin yung bigas, no? Ayan. Mga kalingap, mga kababayan, sa inyo po lahat, gusto ko lamang pong malaman po ninyo na Nung panahon po, no ako'y bata pang maliit, dito po ako pinanganak sadya sa lugar pong ito mga kababayan, sa Paruyog, Santa Maria, Romblon. Dito po talaga ako pinanganak. Ngayon po, dito po ako nag-aral ng grade one sa lugar pong ito na kung saan ko natagpuan, kung saan ko na-scout si ate o si nanay. Dito po ako nag-aral ng grade one, mga kababayan, no? Pero hindi po ako dito nakatapos ng grade one. Nag-aral din po ako ng grade one uli sa Bulacnin, Lipa, Batangas, mga kababayan. Doon na po ako tumanda o nagkaedad sa lugar pong iyon. Kaya matagal po akong hindi nakauwi po dito. Pero dito po talaga ako pinanganak sa probinsyang ito. Ngayon po mga kababayan, bumalik po ako kung saan ako isinilang na lugar, kung saan pinanganak si Andy Kayakap Vlogs. Bumalik po ako dito upang maghatid tulong po sa aking mga kababayan dito po sa nasasakupan ng Romblon o Santa Maria Romblon mga kababayan. Marami na po nadalhan ng tulong dito si Andy Kayakap Vlogs. Kahit saan-saan po, iniikot po natin habang ako naririto pa, hanggat, hanggat ginagawa po ang ating pabahay dito mga kababayan. Dito rin po ako nakaranas ng sobrang hirap. Ang bahay po namin dito mga kababayan sa bundok nung araw, wala pong dingding. Tulad nga po na sinabi ko na ang aming kumot nung araw ay sako mga kababayan. Dito rin ako na ipinanganak sa lugar na ito.
Gano'n.
Dito ako nag-aral ng grade one sa school ng Bunga Elementary School.
Ah.
Opo. Kaya bumalik ako dito, Nay, para maghatid tulong sa ating mga kababayan dito.
Opo.
Sa sarili kong bayan na kung saan ako isinilang, Nay, no? Ayan, gaano kasarap, Nay, na may isang tao na kahit mahirap na dito pinanganak sa probinsyang ito ng Romblon, ay di, bumalik ako para mag-abot ng tulong sa ating mga kababayan. Di ba, Nay? Gaano kasaya, no?
Opo, kasi
No? Ayan po, mga kababayan. Ayan, Nay, may dala akong bigas. Nandyan ang ating bigas.
maraming salamat po, sir.
Oy, ang ating bigas, nasaan? Ayan, nawawala ang ating bigas. <laughs> Ayan. <clears throat> Ayan, Nay, ang bigas, Nay.
Maraming
Dala-dala na na sa ating ano, no?
Aray, maraming salamat, sir.
Yan, dyan, Nay. Dyan na, na. Yan, lagay mo dito ang ating bigas. Nay!
Salamat po.
Grabe, Nay. Ako ang nanghihiram sa'yo ng bigas kanina. Sabi mo wala. Ngayon, Nay, may bigas akong dala sa iyo. Isang sakong bigas, Nay. Anong masasabi mo, Nay?
Sir, maraming salamat po na ibinigay mo ito sa amin. Maraming maraming talagang salamat, sir.
Yan. Nay, ang una natin pasalamatan, Nay, ang ating mahal na Panginoon Diyos.
Opo.
Ako, isang daan lamang, taga ng hatid tulong, no?
Po. Po.
Siyempre, Nay, lagi ko sinasabi yan, kapag may bigas, anong katuwang ng bigas, Nay, pag niluto o sinaing?
Ulam po.
Ulam.
Opo.
Anong inyong ulam ngayon, Nay?
Ah, itong ano po, kasi namingwit nga itong <laughs> ano ko,
Ano yan, Nay? Ano yan? Ay, isda.
isda po, ayan.
Ayan ang ulam ni Nanay. Anong luto yan, Nay?
Apo. Adobo po.
Adobo. Dagdagan natin, Nay, ang iyong pangulam, ha? Ayan, bigyan natin si Nanay ng may bigas na po si Nanay na isang sako, no? Siyempre, bigyan natin si Nanay ng Pambili uli niya ng gatas ng kanyang anak. Ano pa na yung kailangan ng anak mo? Gatas?
Gatas po.
Siyempre, bibigyan natin ng pambili ng gatas ng anak niyang bunso na maliit, pambili ng asin, pambili ng asukal, pambili ng kape, at siyempre, ano pa, Nay? Wala na? Ayan. Bigyan natin si nanay ng one thousand.
Salamat po, sir.
Nay, ayan po. Binigyan natin si nanay ng one thousand saka isang sakong bigas, no?
Opo, salamat gid.
Maraming salamat po sa inyong lahat-lahat at gabayan kayo ng ating po may kapal.
Maraming salamat gid, sir. Po.
Ayan.
Salamat gid.
Ayan, Nay, no? Ah, tulad ng binanggit ko, Nay, tulad, tulad ng sinabi ko na, ah, una natin pasalamatan natin mahal na Panginoon Diyos, no?
Opo, opo, sir.
Ako ay hatid tulong lamang. At pasalamatan mo, Nay, ang nagpaabot niyan sa inyo ng bigas at one thousand na pambili ng uh, gatas na iyong anak.
Opo. Opo.
Pasalamatan mo si Kuya Francis.
Ah, Kuya Francis, maraming maraming salamat sa tulong mo ha. At sa iyo din, sir.
Opo.
Maraming salamat po din sa inyo.
Ayan.
At sa inyo dyan, kuya. Maraming maraming salamat po.
Mm-mm, mga kasama ko po yan.
<laughs>
Ayan. Ah, sa muli, Nay, no? Anong gusto mo na maipaabot sa ating mga kababayan na may handang uh, magpaabot ng tulong sa inyo? Anong gusto mong panawagan, ika nga, sa kahirapan ng inyong nangyayaring ito sa inyong uh, pamilya?
Ah, oo nga, sir. Ay, kung minsan nga, sir, nakas kasi minsan nanonood din ako kay, ano, kay Jessica Soho.
Mm-mm.
Minsan nakasalita din ako, sana nga pumunta yan dito, no, para makapaghingi din ako ng tulong, mapaanuhan ko din tong bahay ko.
Ayan.
Kasi marami din siyang natulungan.
Mm. Mm-mm. Ngayon ay, anong gusto mong maipanawagan sa ating mga kababayan na may handang magpaabot, may puso na handang magpaabot sa inyo ng tulong sa inyong sitwasyon na ito na talaga namang karimarimarim? Anong gusto mo maipaabot sa kanila?
Ah, ang gusto ko lang sana po, na hingi sana ako ng tulong, na kung gusto ko sana maghingi ng tulong na bigyan ako ng yero para mapaayos ko sana itong bahay.
Mm-hmm. Para mapalitan ang wasak na wasak na bubong.
Yero, opo, yero lang sana, sir.
Yero, ah, grabe, simple lang hiling po ni nanay, no?
Oo.
Yero lang daw po ang hinihingi ni nanay, sa ang hinihinging tulong.
Yero lang po.
Grabe, no?
Opo, kasi,
Nanay, hindi naman pwede, pag yero, nanay, hindi naman pwedeng ipatong lang yon, hindi pwedeng uh, ragbihan. Kasi siyempre may pako.
oo, yun din, sir, pako.
Pako din. <laughs>
Opo, <laughs> kailangan din po yun ng pako.
Mga kababayan, napakasimple po ng kahilingan ni nanay. Yero lang daw po.
Opo, yero lang po. Kasi pag umulan po, sir, talagang basang-basa kami dito.
No? Gawa ng mga bata pati, no?
Opo.
Napakasimple po ng kahilingan ni nanay. Grabe, no? Ayan. Sige, Nay.
Opo, sir.
Salamat sa iyong paunlak. Tuloy na kami.
Mm, mara Opo, sir, maraming salamat po, sir.
At ako'y may pupuntahan pa, ha?
Opo.
Basta't ibili mo itong uh, anak mo ng gatas, ha?
Opo.
At uh, siyempre may bigas na kayo, no?
Opo, sir. Opo, sir. Opo.
Ayan, marami po salamat sa inyo lahat.
Maraming salamat, sir.
At, mm, at ingat po kayo. Sige po, Nay. Bye-bye na.
Bye.
Ayan po.
Salamat po.
Babay na, Nay. Babay na.
Bye-bye, sir. Thank you. Maraming maraming salamat, sir.
Okay po.
Okay.
So mga kalingap, no, sa inyo po lahat at uh, ngayon nga narito pa tayo sa kabundukan at uh, nakausap na po natin ang isang pamilya na talaga naman po nga uh, nakakapanglumo ika nga no, sa hirap ng buhay. Sadyang nasa sa ating pong bansang Pilipinas ay sobra pong napakaraming mahihirap mga kababayan, no. Ayan, at may katabi po tayong uh, damulag na baboy, oh, gustong mangagat. Ayan, shout out po, walang iba. Sa nagpaabot ng tulong po sa pamilyang ito, Kuya. Maraming salamat sa inyo. Kay Kuya Francis, salamat talaga sa inyo, no. At uh, ito, may napabutan na naman kayo ng uh, tulong na sa inyong kabutihan ng inyong puso, no. Salamat po talaga, shout out sa inyong buong pamilya, Kuya Francis. Salamat po, shout out, no. At siyempre, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang Florida Sylvania Fitzgerald. Salamat Ninang, ingat kayo lagi. At siyempre, mega mega love shout out din po kay Princess Fernandez Vlog. Marami pong salamat sa inyong lahat, no. At siyempre, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Maraming salamat po, Ninang, ingat kayo lagi. At siyempre, mega mega love shout out din po kay Ninang F. Maraming salamat kay Ninang F. Mabuhay po kayo. Ilayo kayo sa makapamakata ng makaramdaman. At siyempre po, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang P. Salazar. Maraming po salamat kay Ninang P. Salazar. Ingat kayo lagi. At siyempre po, may YouTube channel po itong mga ninang kong ito. Pakasubscribe. And mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Rockmates Mix Vlog. Maraming salamat. Ingat kayo lagi, Ninang. At siyempre, mega mega love shout out din po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Maraming po salamat, Ninang Marisa. Ingat kayo lagi. No po, ay Laura Imbiraket Official, mega mega love shout out. Siyempre po, mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Manaylis. Salamat Ninang, ingat kayo lagi Ninang sa inyong pamilya. And mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Margaret Lim Iyo. Ninang, shout out Ninang, ingat po kayo lagi. Sorry po Ninang, at uh, hindi na po tayo papatol. <laughs> Sorry po Ninang, kay Ninang uh, Margaret Lim Iyo. Salamat po. At siyempre kay Ninong o kay Kuya, maraming salamat mga kababayan. Hindi ko man po kayo maisa-isa, alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo, no? Na mga nagpapabot ng tulong at nagtitiwala kay Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. At siyempre, patuloy-patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Siyempre po inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Walang inatrasan sa hamon ng pagtulong. Kabundukan man yan, kapatagan man yan, umulan man o uminit yan, ating pupuntahan. Basta po, karapat dapat tulungan. Grabe oh, tinan niyo po. Ang dami pong anak ng damulag na baboy oh. Ayan oh, may mga anak po. Mga kalingap, bye-bye po.